Sa mismong sandali na umaariba si Hong Tianyi at akala mo'y siya na ang hari ng kalawakan, at gusto pang angkinin ang dial, sundial, para magpabongga, isang malakas na sigaw ang pumailanlang, "Anong kalokohan ang ginagawa mo, Hong Tianyi?" Sa sobrang inis, nawala sa katinuan si Hong Tianyi at nagpakawala ng nakakatakot na pressure, dahilan para mamutla ang mga mukha ng mga pinuno ng paksyon. Gustuhin man nilang lumaban, hindi nila magawa at napilitan na lang silang lumuhod sa lupa ng walang imik. Samantala, si Xu Yonian ay pilit pa ring nakatayo, ngunit hindi rin siya gaanong nakakalamang. Nakaluhod din siya na may gulat sa mukha na parang nakakita ng multo. Grabe, ang lakas ng demonyong to na dinala ni Ye Shixiong. Ano kaya talaga ang pagkatao niya? Tiningnan ni Hong Tianyi ang mga nakaluhod na may paghamak at ngumisi. Isang grupo ng mga walang silbi. Agad niyang sinunggaban ang dial, ngunit bigla siyang natigilan. Bakit ganito? Ang tigas ng dial, hindi man lang gumalaw kahit anong gawin ko. Kung nakita ito ni Ye Junlin, tiyak natatawa siya ng malakas dahil ang dial na ito ay hindi ordinaryo. Ito ay isang eksklusibong gantimpala ng sistema, at maliban sa kanya, walang sinuman ang may karapatang humawak dito. Ramdam ni Xu Yonian ang napakalakas na kuryente sa buong katawan. Ang mga mata niya ay nanlalaki sa galit. Hong Tianyi, ikaw ay alagad ni Ye Shixiong at isa pa sa pinakadakilang henyo ng ating sekta. Ibinuhos na niya ang lahat ng kanyang puso para sa iyo, tapos gagawa ka ng ganitong mga kabulastugan. Nanlaki ang mga mata ni Hong Tianyi at biglang iwinasiwas ang kanyang manggas. Nakakabagot makinig sa mga sermon. Wala kang kahihiyan. Sino ka para turuan ako? Isang napakalakas na puwersa ang tumama kay Xu Yonian, dahilan para tumilapon siya na parang batong pinakawalan sa tirador. Umikot siya ng ilang beses bago bumagsak sa lupa na nagdulot ng alikabok. Hawak niya ang kanyang dibdib na may maputlang mukha at may bahid ng sariwang dugo sa kanyang bibig. Ano to? Sa isang atake lang, hindi ako nakapaghanda. Impossible. Dati ay pantay lang kami, bakit ang lakas na niya ngayon? Ang mga tao sa likuran ay nanginginig habang nakatingin sa figurang pula na parang apoy. Dumaloy sa kanilang mga puso ang matinding pagkabalisa. Pinuno ng sekta. Tumayo si Hong Tianyi ng may kayabangan at nagsalita ng may pait, "Dene, isang grupo lang kayo ng mga hamak na nilalang na nagtatangkang sumayaw sa harap ko. Mapalad na nga kayo at hindi ko kayo pinatay agad.
Ngunit sa kasagsagan ng tensyon, isang malakas na sigaw ang narinig mula sa malayo, ang hukbo ng pintuan ng pagbabagong anyo ay dumating na. Demonyong si Ye Junlin, lumabas ka na at tanggapin ang iyong kapalaran. Narinig ito ni Hong Tianyi at mumisi ng bahagya, na walang anumang pagbabago sa kanyang mukha. Sa wakas, dumating na rin ang malaking araw. Samantala, ang mga mukha ni Xu Yaonian ay nagiging putla at ang kanilang mga puso ay nagdududa. Ngunit bago pa man sila makapag-react, biglang nawala si Hong Tianyi. Tumingin-tingin ang pinuno ng paksyon ng nakatagong espada na may mukhang nagdadalamhati. Pinuno ng sekta, anong gagawin natin ngayon? Hindi rin mapakali si Xu Yaonian at agad na nanguna sa pag-alis. Hindi pwede, kailangan nating pumunta doon at tingnan. Sa tuktok ng malabong ulap, isang lalaking may puting buhok ang nakahiga sa isang mahabang upuan na may pagkamalaswa. Nakasandal ang isang kamay sa kanyang ulo at ang isa'y may hawak na isang malaking baso ng milk tea na may mahabang straw na nakabalot ng ilang beses. Pagkatapos, tumango siya na may kasiyahan. Milk tea lang ang tunay na pag-ibig. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, umiiyak pa rin si Ye Junlin. Sige na, tatanggapin ko na ang aking kapalaran. Hindi ko rin naman pwedeng itapon ang daga na ito, at nasanay na rin ako sa kanya. Siguro may maganda rin naman sa kanya. Isang kakaibang estilo, mas nakakamangha habang tinitingnan ko. Sa mismong sandaling ito, isang figura na may pressure na parang bundok ang biglang lumitaw, na may nagbabadyang aura na parang gustong durugin ang buong espasyo. Tiningnan ni Hong Tianyi si Ye Junlin na nakahiga pa rin doon, na may malinaw na paghamak sa kanyang mukha. Talagang nakakahiya ka sa mundo ng paglilinang. Isipin mo, isang walang silbi na tulad mo ay naglilinang pa rin. Ang alam mo lang ay maging tamad at sumipsip ng milk tea. Anong klaseng paglilinang yan? Siguro sa susunod na malaking digmaan ng doktrina, matutulog ka na lang at magyayabang. Sa tingin ko, nakakuha ka lang ng kapalaran kung saan, at nagkataong nagkaroon ka ng walang kapantay na pagsasanay at bihirang kayamanan. Paano ka magiging karapat-dapat sa lahat ng mayroon ka? Pero okay lang, malapit na ring mapunta sa akin ang lahat ng iyan. Habang iniisip ito ni Hong Tianyi, dahan-dahan siyang lumapit, na may mga mata na kumikinang na parang lobong nakakita ng masarap na biktima. Natuklasan ni Ye Junlin na dumating na si Hong Tianyi, ngunit Hindi man lang siya nag-abala na gumalaw. Nakahiga pa rin siya doon, na may mapupungay na mata at sumisipsip ng milk tea. Narinig ang kanyang malabong boses, "Magandang alagad, miss na miss ka na ni Shifu." Halos atakihin sa puso si Hong Tianyi. Pinigilan niya ang kanyang galit at nagsalita ng may pagngangalit, "Miss ang ulo mo. May mga umatake na sa labas, sinusubukan kang patayin. Tapos nakahiga ka pa rin dito at sumisipsip ng milk tea. Hindi ka ba natatakot mamatay?" Narinig ito ni Ye Junlin at tinamad na umikot para umupo, na may naguguluhang ekspresyon. Inaatake na pala. Bakit wala akong alam? Naramdaman ni Hong Tianyi na gusto niyang ihampas ang kanyang ulo sa pader. Ano ba talaga ang taong ito? May mga tao sa labas na gustong kunin ang kanyang buhay, at nakakatakot pa sila na halos gumuho ang sekta, ngunit nakaupo pa rin siya doon na parang walang nangyayari. Nagpapanggap lang ba siya o hindi siya talaga interesado? Naramdaman ni Hong Tianyi na umaakyat na ang dugo niya sa kanyang utak, ngunit pinilit pa rin niyang pigilan ang kanyang sarili. Binigyang diin niya ang bawat salita, sinusubukang manatiling kalmado. Nakikita mo na ang sitwasyon. Ngunit kung susundin mo ang gusto ko at ibibigay mo sa akin ang mga bagay na nakuha mo, maaaring isipin ko na tulungan kang iligtas ang iyong buhay. Kumunot ang noo ni Ye Junlin na nagpapakitang hindi niya maintindihan. Anong mga bagay? Napangisi si Hong Tianyi sa galit. Huwag kang magpanggap na mangmang sa akin. Alam na alam na ng lahat. Buksan mo ang iyong espasyo ng kayamanan. Ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang pangungusap, biglang nagbago ang ekspresyon ni Hong Tianyi. Nanlaki ang kanyang mga mata at hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na magmura. Ano to? Sa harap niya ay isang maliit, kaibig-ibig na nilalang. Ang puting bestida nito ay kumakaway sa hangin at ang mga braso nito ay parang jade. Mayroon itong perpektong proporsyon ng mga puting binti, ngunit nakasabit sa lieg ng nilalang na ito ay isang ulo ng daga. Naramdaman ni Hong Tianyi na nawala ang lahat ng kanyang lohika sa isang iglap. Ano to? Tao ba, daga, o isang faulty product ng langit? Ngunit bago pa man niya madigest ang magulong impormasyon, ang kakaibang nilalang na iyon ay agad na lumipad patungo sa kanya, na may dalawang kamay na may hawak na isang malaking plato. Ang mga mata nito ay kumikinang sa excitement. Shizun, narito ang K F C style na inihaw na manok na ginawa ni Zuzu ayon sa iyong mga tagubilin. Ang anghang ay sobrang sarap.
Tikman mo! Pagkatapos niyang magsalita, ibinaling ni Baek Xiaoxi ang kanyang ulo para tingnan si Hong Tianyi. Kumikinang ang kanyang mga mata at masaya niyang sinabi, "Ah, Shixiong Hong, nakalabas ka na pala." Napahiyaw si Hong Tianyi at naramdaman na tumayo ang kanyang balahibo. Instinctively umatras siya ng dalawang hakbang. Eh huwag kang lumapit. Pagkatapos, tinitigan niya itong mabuti. Habang tinititigan niya ito, lalo siyang natakot. Anong nangyayari? Bakit ang weird ng puting daga na ito? Hindi ba ito tao? Hindi ba ito daga? Biglang pumasok sa isipan ni Hong Tianyi ang isang nakakatakot na ideya, na mas nakakatakot pa kaysa sa isang masamang cultivator. Mabilis siyang tumingin kay Ye Junlin na may mga mata na puno ng takot. Ang taong ito, hindi kaya't mayroon siyang ganitong klaseng panlasa. Habang sinisira ni Hong Tianyi ang kanyang sariling espiritu, hindi rin komportable si Ye Junlin. Tiningnan niya ang mga mata ni Hong Tianyi at hindi niya mapigilan ang kanyang noo. Anong klaseng tingin yan? Isa akong matuwid na ginoo. Ano ba ang iniisip mo? Ngunit bago pa man niya maipaliwanag, isang serye ng mga figura ang lumapag mula sa kalangitan, at lahat ay may galit sa kanilang mga mukha. Taksil na alagad, anong balak mong gawin sa iyong Shizun? Sumang-ayon ang iba at nagbabala ng malakas, mag-ingat ka, Shidie. Ngunit sa sandaling tumuntong ang kanilang mga paa sa lupa, agad na naakit ang mga mata ng grupo ni Xu Yaonian sa taong nakatayo sa tabi ni Ye Junlin. Gustong lumabas ang kanilang mga mata sa kanilang mga semento, at ang kanilang mga kamay at paa ay nanigas. Ito. Ito ba ang I? Sa huli, si Bai Xiaoxi pa rin ang sumira sa kapaligiran ng pagkalito. Iwinasiwas niya ang kanyang kamay at ngumiti ng malapad, nagpapaliwanag, huwag kayong mag-alala, ako si Zuzhu. Narinig ang mga salitang ito, napangiwi ang mukha ni Xu Yaonian. Hindi nila alam kung dapat silang magsaya o umiyak. Ang orihinal na ikalawang alagad ni Shidie. Ang estilong ito ay nakakatakot talaga. Ang pinuno ng paksyon ng nakatagong espada ay puno rin ng salungatan at nagbitiw ng isang pangungusap na puno ng damdamin, si Shidie ay hindi lamang mas talentado kaysa sa iba, kahit na ang kanyang aesthetics ay umabot na sa isang antas na hindi natin kayang sundan. Talagang marunong siyang maglaro. Bawat isa ay nagsabi ng pangungusap at mas lalo nilang naramdaman na may mali sa sinasabi nila. Ang bawat pangungusap ay tila gustong Ilubog si Ye Junlin sa putik. Bakit palaging may nararamdaman ako na sinisira ng mga taong ito ang aking reputasyon kapag sila ay nagsasalita? Kung hahayaan ko silang magpatuloy, tiyak na walang pag-asa para sa reputasyon ng aking matuwid na Ginoo. Kaya, nagpasya siyang baguhin ang paksa agad bago pa man lumala ang mga bagay-bagay. Sandali, ano ang sinabi niyo kanina? Anong ibig niyong sabihin? Agad na tumayo si Xu Yonian at itinuro ang kanyang daliri sa mukha niya na may galit na boses. Shidiye, may balak ang iyong dakilang alagad na maghimagsik. Gusto niyang agawin ang dial at inatake pa niya kami. Narinig ito ni Ye Junlin at itinaas ang kanyang kilay. Ikinulong ng kanyang mga mata si Hong Tianyi na may malalim na kahulugan. Ang aking magandang alagad, totoo ba ang sinasabi nila? Tinitigan ng lalaking may puting buhok si Hong Tianyi. Naramdaman ni Hong Tianyi ang panginginig ng kanyang likod, ngunit agad siyang nakabawi. Itinaas niya ang gilid ng kanyang labi at isang mapanuksong ngiti ang lumitaw. Kahit totoo pa, anong magagawa mo sa akin? Pagkatapos niyang sabihin ang mga salitang ito, naramdaman niyang mas kumpiyansa siya. Ipinagmalaki ni Hong Tianyi ang kanyang ulo, na may nagmamataas na boses, hindi na ako ang Hong Tianyi kahapon. Anong Shizun, anong tapat na alagad? Ngayon na narito na ang malaking hukbo, natapos na ang iyong paghihirap. Hindi mo ba maintindihan ang sitwasyon sa harap mo? Galit na galit si Xu Yonian at ang grupo, at ang kanilang mga katawan ay nanginginig sa galit. Napakababa mo. Talagang lobo ka na nakadamit ng balat ng tupa. Sobrang bait ni Shidie sa iyo, tapos nangahas kang traidorin siya. Isang taong kumakain ng kanin ngunit sumisipa sa kaldero. Sa mundo ng paglilinang, ang pagtatraidor sa iyong sekta ay isang malaking tabuo. Tumayo doon si Hong Tianyi, na sumisigaw ng may pagkadismaya, ano ba ang alam nyo? Sino ba ako? Isang kagalang-galang na pagkakakilanlan, isang natatanging henyo na tumitingin sa mga bayani. Ngunit sa mga nakalipas na araw, kailangan kong maging isang laruan para sa isang Shizun na tamad na tamad. Hindi ko lang siya kinakailangang masahihin, ngunit kailangan ko rin siyang hugasan ang kanyang mga paa. Sa tuwing naaalala ko ito, nararamdaman ko na natapakan ang dignidad ng isang lalaki ng walang awa. Nakakahiya. Lahat ay tumitingin kay Ye Junlin, naghihintay kung paano siya magre-react sa pampublikong pagtataksil na ito. Ngunit sa halip na magalit, nakitaan si Ye Junlin ng isang pagganap na tumagos sa puso ng mga tao. Karma. Lahat ito ay karma. Huwag mo siyang sisihin, ako ang may kasalanan. Napakawalang ingat ko sa mga ordinaryong araw. Hindi ko pinapansin ang damdamin ng aking alagad.
Lahat ng kasalanan ay akin. Nanghihinayang ako, ah ah ah. Pagkatapos niyang magsalita, hinampas ni Ye Junlin ang kanyang dibdib at yumapak sa lupa, na may matinding sakit sa kanyang puso at luha sa kanyang mga mata. Mukha siyang matandang ama na umiiyak dahil sa kanyang taksil na anak na umalis ng bahay. Ang katabing si Baek Xiaoxi ay nanigas din, at halos maiyak na rin siya kasama ang kanyang Shizun. Ngunit ang iba ay hindi madaling maloko. Si Xu Yaonian at ang mga pinuno ng paksyon ay nakatayo doon na may mga mapapait na mukha na parang nakalunok sila ng isang langaw. Hindi sila makapaniwala sa kanilang mga mata. Ito ba si Ye Junlin? Ito ba ang taong palagi nating iniisip na malamig, misteryoso, at walang kapantay na malakas? Bakit nagtatanghal siya ng mahabang drama sa gitna ng labanan ngayon? Hindi na kailangang sabihin kay Hong Tianyi, malinaw na nakasulat sa kanyang mukha ang apat na salita, sobra kang nakakadiri. Magpatuloy kang magpanggap. Kung hindi ako nakasama sa taong ito sa loob ng mahabang panahon at nakita ang kanyang pagkatao, maaaring naniniwala pa ako sa iyong pagganap. Ngunit ang halos ikinasuka niya ay ang sumunod na sinabi ni Ye Junlin. Xiao Hong, Hong Tianyi, ang aking alagang alagad. Shifu, sorry talaga. Patawarin mo ba ako? Pagkatapos ng lahat, tayo ay may kapalaran bilang Shifu at alagad. Mas mainam na kalimutan ang nakaraan at magsimulang muli, okay? Pagkatapos niyang sabihin ito, inunat pa niya ang kanyang kamay na may nag-aalalang hitsura. Mukha siyang taong tinanggihan ngunit patuloy pa ring gustong bumalik. Huminga ng malalim si Hong Tianyi. Tumayo ang kanyang balahibo sa balat, at siya ay nakakadiri na iwinasiwas ang kanyang kamay na may nakakasuyang tono. Huwag kang mangarap. Ginawa mo akong dumiri. Mula nang ako'y pumasok sa landas ng paglilinang, nakatagpo na ako ng lahat ng uri ng demonyo at halimaw, ngunit ang isang walang kapantay na walang hiya na tulad mo ay wala talagang dalawa. Talagang binago nito ang aking tatlong pananaw at pinalawak ang aking mga abot-tanaw. Hinding-hindi kita patatawarin. Hindi maaari. Walang paraan. Ngunit sa hindi inaasahan, hindi nagpakita ng pagkadismaya si Ye Junlin. Sa kabaligtaran, naging mas magaan ang kanyang katawan at mahinang ngiti ang lumitaw sa kanyang labi. Walang sinuman ang nakakaalam, ngunit sa loob ng isipan ni Ye Junlin, sunod-sunod na tunog ang naririnig. Ding! Binabati kita sa host sa pagkumpleto ng pansamantalang misyon.
Gantimpalaan ka ng walang kamatayang hegemonikong katawan na desisyon. Ang walang kamatayang hegemonikong katawan na desisyon ay isang pinakamataas na pagsasanay na pinagsasama ang puwersa at pisikal na katawan. Kung naabot ang sukdulan, maaari itong ihulma sa isang walang kamatayang hegemonikong katawan na magpapayanig sa lahat ng bagay. Sa totoo lang, sa sandaling napagtanto niya na may intensyon si Hong Tianyi na maghimagsik, aktibo nang na-activate ng sistema ang pansamantalang misyon at pagkatapos ay tumanggap ng dalawang nakakaintrigang pagpipilian. Una, umarte ng may galit at ipamalas ang iyong katapatan bilang Shizun. Magalit, sumigaw, at pagalitan ang iyong alagad sa mismong lugar na nagpapakita ng matinding pagkadismaya. Pagkatapos mong makumpleto ito, agad kang makakatanggap ng isang fairy grade na pagliliwanag na pill. Pangalawa, aktibong tanggapin ang sisi. Gumanap bilang malungkot at ibuhos ang lahat ng iyong emosyon. Kailangan mong gawin ang mga tao na makaramdam ng iyong pagdurusa. Maging napakakumpleto hanggang sa paniwalaan ng lahat na totoo ito. Ang gantimpala ay ang walang kamatayang hegemonikong katawan na desisyon, isang makapangyarihang pagsasanay na maaaring magamit upang lumikha ng walang kamatayang katawan na magpapayanig sa lahat ng panahon. Pagkatapos mag-isip ng isang segundo, malalaman mo kung ano ang pipiliin. Isang tableta ba o isang panlaban sa langit na pagsasanay? Sino bang tanga ang pipiliin ang nauna? Kaya, walang pag-aalinlangan siyang sumabak sa pag-arte at talagang naniwala. Tapos na ang lahat. Sa kanyang kamay na ang pagsasanay, hindi na kailangang magsuot ng maskara ni Ye Junlin. Haha, sino ang nakakaalam na sa isang pagmamakaawa na tulad ng isang tanga, kikita ako ng malaking pagsasanay? Talagang walang pagsisikap na magkaroon ng mga gantimpala. Ang tinatawag na tunay na kakayahan ay nakaupo sa walang ginagawa at ginagantimpalaan pa rin.